Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, ay isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito ay galing po kay Mary Joy Angihan. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, pwede ba daw pagsabayin yung pagturok ng Bexan SP at saka Jectran Iron doon po sa 20 days old na biik? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventure. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagturok ng supplements doon po sa ating mga alagang biik. Kadalasan po mga kaibigan, dito po sa aking backyard farm, ako po ay natuturok ng iron o Jectran Iron sa 3 days after po sa ipinanganak. And then, ako din po ay natuturok ng vitamin B complex or Bexan SP na 3 days din po pagkatapos po sa ipinanganak. Ako din po ay natuturok ng vitamin ADA 3 days din po pagkatapos po silang pinanganak. So, sa ikatlong araw po mga kaibigan, <clears throat> lahat po ng procedure ko po ay aking pong ginagawa sa aking mga biik. So, katulad po ng mga injectable na mga supplements, paglagay ng marker sa ating mga biik, pagputol ng ngipin, pagputol ng pangil, pagputol ng buntot, pagkapon po sa mga lalaking biik, at saka lahat po ng mga bagay-bagay aking pong ginagawa yan sa ikatlong araw. Nang sa ganon, yung stress po ng mga biik po mga kaibigan ay iisahan lang, hindi na po mauulit. Importante talaga tayo po yung makapagturok ng iron doon po sa ating mga alagang biik para po hindi po sila matamlay. Para po yung kanilang pong iron supplements po sa kanilang katawan ay mas maganda po yung ikot o circulation ng kanilang dugo. Nang sa ganon, malakas po silang dumede at saka hindi po sila mababansot po mga kaibigan. So katulad po ng vitamin B complex, yan po ay isa pong multivitamins enhancer sa ating mga biik para po mas magana po silang dumede po sa kanilang mga inahing baboy para magkaroon po silang magandang foundation ng kanilang good health habang sila po lumalaki, mula po lang po sila po pinapanganak po ng kanilang mga inahing baboy po mga kaibigan. So ngayon, sa tanong po ng aking subscriber kung pwede bang pagsabayin na iturok yung Bexan SP at saka Jectran Iron sa 20 days old na biik. So ang sagot ko po mga kaibigan ay pwede, pwede po siyang pagsabayin. Pero magkaiba po yung kanyang injection site. So sa kabilang leeg, dito po tayo magturok ng iron. And then sa kabilang leeg naman po mga kaibigan, dito po tayo magturok ng vitamin B complex. Ang pwede lang pong pagsabayin dyan mga kaibigan ay yung vitamin B complex at saka vitamin ADE. Pwedeng sabay. Pwede po sa isang syringe na po natin ilagay, and then pwede po sa isang injection site lang. Kasi po, pareho po silang mga vitamins po mga kaibigan. Yung kailangan pong absorption po ay pareho lang po yan. So ngayon, sa iron kasi, iba kasi yung iron po ay mas malapot kumpara po sa vitamins. So dapat iba po yung kanyang injection site para po mas maganda po yung absorption ng iron doon po sa inyong mga alagang biik po, mga kaibigan. So inyo pong tandaan, pwede po silang pagsabayin pero magkaiba po ng injection site po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Asa naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung pwede pang pagsabayin yung iron at saka B-complex doon po sa 20 days old na biik po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.